Hi! All from the Ice Mountain na you can see, I get away with the moon on the moon. Narito po sa inyo harapan ang babaeng napakaganda ang kahugis ni Optimus Prime. Ako po si Osang The Rock Diva. Naniniwala po sa kasabihan, kapag may away sa bahay, nakatingin yung kapitbahay. Buhay mga marites!
Hello mga ka-rockers! Meron akong TV guesting dito sa GMA7. Nandito kami sa GMA7 building at nandito ako sa pinakatuktok ng building. Ayan, nakita ko ang mga costume ng Voltes 5. Grabe, pangarap na pangarap ko magsuot ng ganyan. Kaya parang hindi kasya sa akin. <laughs> Kakaloka. Kaya naman, samahan nyo kami at panoorin nyo ang aming ginawang taping dito sa GMA. Ito ang aming behind the scene mga ka-rockers at ipapalabas nito sa January 19, 2025. Sunday po yan. Kaya panoorin nyo. Let's get run!
A few minutes later.
Viva Santa Quinta!
Viva Santa Quinta!
Sana all, sana all!
Sana all, sana all!
AOSW!
AOSW!
4, 3, 2, Q!
O-T-Q-T! O-T-Q-T! O-T-Q-T!
Tapos. And cut. Sandali lang po.
Viva Pit Senyor! Makisinulog party tayo with the Ayos Barkada.
Makifiesta na karong Domingo!
Viva Pit Senyor!
Introduce yourselves one at a time. Ibagsak ang inyong pangmalakasang kasabihan. At ano ang inyong special hidden talent? Candidate number 1, Osang.
Wow!
Ay.
Honorable guys, mountain na you can see a gentleman with the on the moon. Narito po sa inyong harapan ang babaeng napakaganda at kahugis ni Optimus Prime.
Ako po si Osang the Rock Diva. Naniniwala po sa kasabihan, kapag may away sa bahay, nakatingin yung kapitbahay. Mabuhay mga marites!
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nasa inyong pong harapan ang nag-iisang Pepita Curtis from the Curtis family. Pilit mang tinatakwil, pilit din bumabalik. At ako po ay naniniwala sa isang wholesome na kasabihan, aanhin mo ang maputi at makinis na legs kung ang kinis nito ay huminto hanggang leeg. Thank you.
Mula Hilaga hanggang Kanluran, bumaba ako para makipagsabayan. Ako nga pala ang babaeng kinahumalingan ng lahat ng kalalakihan. Ako ang nag-iisang Mary Jane B. Joss. Hindi niyo kilala yun. Kapitbahay namin. At ako po ay nag-iiwan ng tatlong kataga.
Ay, hindi niya.
Kataga, kataga, kataga. Tatlo yun. Salamat po.
Ikaw ba, Chelsea, kung sasagutin mo itong question na to? Sige nga. Sagot mo. Gusto mo basahin ko para sa'yo?
Yes, please.
In English. Impromptu Tagalog pero para mabilis.
Oh, sige.
Maliban sa ating ganda, ano ang pinakamaganda mong ambag sa mundo ngayong 2025?
Your inner beauty doesn't reflect on who you are from the outside or the inside, but what you do to other people. I think my greatest contribution for the year 2025 is to be a reflection of all individual people, to share my empowerment as a woman to men and women, and of course, to give an amplifying voice to those who are voiceless and make a change.